Ito po, pagmasdan nyo. Ito po yung bahay ng anay na hinuhukay ko. Tingnan nyo. Pangalawang beses ko na pong hinuhukay ito. Hmm. Ang taas po niya ito, hanggang dito yan. Oh. Ang lawak ko. Kala nyo walang anay, nasa, nasa ilalim mo yan. Eh, pero tingnan nyo yung mga ano yan, yung mga anak yan, mga similya. Hmm. Ayan, no. Mga similya niyan, no. Hmm. Yan, sa ilalim mo. Madali pumasok sa ilalim pagka nagalaw. Yung kapal. No. Hmm. Hmm. Eh, mga bagong anak, anak ng mga puti. Ayun, yung, ano, hinahanap ko nga yung reyna nito, tsaka yung hari. Ipatutubos ko pag nakita ko. Hmm. Hmm. Nasa ilalim mo pinaka-reyna niyan, tsaka ano, mga opisyalis. Hmm. Ayun, hmm. Yung kapal. Oh. Nasa ilalim pagkala nyo wala. Pagka hinalungkat. Eh. Nangangagat din ho yan. Hmm, ganun yun. Pagka hinalukay ko, mabilis umano sa ilalim. Dahil pumasok sa ilalim. Hmm. Oh. Oh, tingnan nyo, kaya, oh, tingnan nyo. Hmm. Trilyon yung ano, similya. Ay. Ito, tingnan. Bukas oh, pagbalik ko niyan dito, mataas-taas naman to. Gumagawa na ng ano, ginagawa kagad. Galing ng mga arkitekto nito eh. Napakabilis ng utak. Pero hindi bibilis sa utak ko. <laughs> Pagka hinukay na hukay ko sila. Hmm. Ayun. Hmm. Katapat lang yan tubig, nakaapat na balde na ako dito eh. Hmm.
Ito po si Peter, si Dolpidol, anti-termites. Pero hindi po ako tumatanggap ng ano, ng mag-ukay po. Inukay ko lang po ito dahil gamit ko po. Ayan po. Uh, takot lang po silang humukay, kala daw nila punso. Sabi ko hindi punso yan, anay yan. Kasi dalawang beses, pangatlong beses ko na pong inuukay ito eh. Nagharap ng tumataas. Salamat po.